Ayan, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kalingap. At andito po tayo ngayon sa mga lugar kung saan po binabaha. Ayan mga kalingap po, grabe ang baha. Halos, halos lagpas bahay po ang baha ngayon. At dito po ay hindi na po makatawid ang mga sasakyan. Dito po ito sa may South Road po, ano, papunta ng Manila. Ayan o, grabe. Stranded na masyado ang mga tao ngayon. Talaga pong pati trabaho ay apektado. Yung mga kalingap po. Ah, di kaya po ang baha talaga, malalim. Ayan mga kalingap, ano, at ingat-ingat po sa mga taga dito po sa Bicol. Pati po dito sa Camarines Norte. Dito po sa Camarines Norte. Ayan o, po makatawid. Mga kalingap, ano, dami pong stranded dito. At doon naman po tayo sa may malapit po sa tulay. Ah, talagang lubog na lubog po yung bahay. Tignan po natin. Ayan po mga kalingap po, konti na lang aabutin na po itong kalsada. Ayan, ito po yung kalsada. Oh. Dito po ito sa may tulay, ano po. At unti-unti na pong nililikas yung mga malapit po dito, yung mga naisalbang gamit. Uh, pwede pa pong pakinabangan. Pati po mga alagang manok. Halos po ay talagang nalunod sa baha. Ayan mga kalingap po, grabe. Tingnan niyo po yung bahay. Halos, pero ngayon po ay medyo bumaba na po yung tubig, ano, pero kagabi po at kanina ay halos abutin po ang bubong niyan. At syempre kasama po natin sila Super Andoy. Ayan, to, to the rescue po tayo ngayon mga kalingap. Kasi wala po ngayon trabaho, gawa ng bagyo. Ayan, lahat po ng gamit na may sasalba po ay ating hinahakot. Pati po yung manok, kawawa naman, oh. Ayun, nalunod. Ayan mga kalingap, rescue po tayo ngayon. Tingnan po natin yung ano. Grabe mga kalingap, bambaha. Nandun po yung stranded at dito lang po yung tulay. Tulay po ng Malakbang na po. Ito po ay dito sa South Road papunta po ng Manila.
Guys, yung ano, yung tulay, grabe. Pambihira. Doon po sa mga sa unahan mga kalingap, ah, hindi na daw po doon nakakatawid kasi sobrang lalim na rin po ng baha. Talagang inabot na yung mga kabahayan, bubong na lang ang natira. Ayan, mag-iingat po tayo lagi mga kalingap, ano, at sa mga kababayan ko po dito sa Camarines Norte. Ayan. Yan guys, at alas diyes na po ng umaga pero grabe pa rin po ang lakas ng hangin. Lakas ng hangin at ulan na na po. Tuloy-tuloy pa rin po talaga. Grabe talaga to si Christine ay. Ayan oh. Dito oh. Giba-giba na po. Talaga na burungkal na. Grabe mga kalingap.